R M N Showbiz Report.
First time love team na sina Alden Richards at Julia Montes sabay ginulat ang mga fans sa mainit na eksena nila sa kanilang bagong pelikula. Alamin natin ang balitang yan mula kay Radyoman Adrianne Suarez.
Nasorpresa ang mga fans sa pasabog na mainit na eksena ng first-time love team na sina Alden Richards at Julia Montes sa kanilang panibagong pelikula. Pinamagatang Five Breakups and a Romance ang twenty twenty-three film na idinirect ng film director na si Direk Irene Villamor. Hindi naman napigilan ng mga fans ang kanilang excitement sa ibinahagi ng isang rom-com director na si Direk Antoinette Jadaone na video sa TikTok na draft trailer ng pelikula kung saan makikita ang ilang daring scenes ng lead stars. Kabilang na nga dito ang kinagulatang maapoy na kissing scene ng dalawa sa pinakaabangang palabas. Bagamat samot-sari ang naging reaksyon ng mga fans ukol rito, ay marami pa ring netizens ang nagsasabing may chemistry ang dalawa at excited mapanood ang naturang pelikula. Para sa Entertainment News, Radyoman Adrianne Suarez, Tatak R M N.
R M N.